Magandang araw sa inyong lahat mga kapatid at welcome na naman sa ating munting channel. Sa videong ito mga kapatid ay tuturuan ko po kayo ng isang mabisa at makapangyarihang dasal upang lumapit po ang maraming biyaya sa atin na galing po sa itaas, galing po sa ating may kapal. Sagrado po ang orasyon na ito mga kapatid at talagang napakamabisa. Kung gagamitin po ninyo araw-araw ang dasal na ito, ay talaga pong bubuhos ang maraming biyaya sa inyo nang hindi po ninyo namamal. Narito po ang pamamaraan upang mapagana ang dasal na ito sa inyo at dumating po ang maraming biyaya sa inyo. Bago po kayo matulog sa gabi, ay dasalin niyo po ang mahiwagang dasal na ito. At pagkatapos po ay isipin pong mabuti kung ano ang mga bagay na nais ninyong dumating sa inyo tulad po ng pera, trabaho, maraming mga gamit. Ito po ang pamamaraan. Una po ay magdasal ng isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria at isang sumasampalataya. At pagkatapos po ay isunod ang mahiwagang salita na ito. Bitamat tumatbrim, Sinorum Dios, Christum Christo igusum. Yan po ang mahiwagang salita na inyong dadasalin gabi-gabi at sigurado po ako na bubuhos po ang maraming biyaya sa inyo. Gamitin po ang dasal na ito kapatid, gabi-gabi, at mas maganda po kung hindi ninyo papatlangan. Sa una po ay hindi ninyo mararamdaman ang bisa ng dasal na ito, pero patuloy pa rin kayo sa pagdasal nito at darating po ang ilang araw o ilang buwan na pagdadasal ninyo nito na magugulat na lang po kayo sa dami ng mga biyaya na darating sa inyo. Sa una po ay hindi po agad gagana ang dasal na ito sa inyo mga kapatid, sapagkat ang mahiwagang salitang pong ito ay susukatin ka muna kung may sapat ka bang pananampalataya at paniniwala sa Kanya.